Meanwhile.
Hi guys! Magluluto kami ng balot. Siyempre bago lulutuin, dumaan muna kami sa mga proseso kung paano ito lutuin. Siyempre di ko kaya kung ako lang mag-isa. Siyempre andyan yung mga pinsan natin para tayo tulungan. Siyempre, unang step, kukuhanin namin yung mga tali para malaman namin kung may basag yung aming mga itlog. Eh pag wala namang basag, follow natin yung next step. Eh minsan di natin mapigilan yung ating kakulitan, eh di sumimot muna tayo ng isa. Amoy. Eh kayo huwag nyo nang gayahin amoyin, baka maamoy yung di ka nais-nais na amoy. Eh dito na part kailangan ko na magkuskos nang malaman yung kung ano kalinis yung aming balot. Eh napaka-importante talaga ang paglinis ng itlog. Eh minsan yung lips natin dinidikit natin sa balat ng itlog. Eh di natin namamalayan eh meron palang etats ng bibe. Eh di kung mahilig kayo sa may amoy, eh huwag nyo nang linisan. Eh mas mainam pa rin yung malinis. Pero yung totoong gumagawa nito ay yung insan ko. Ngayon lang ako tumulong kasi nagbibideo ako. Kasi sa pagninegosyo, dapat alamin mo lahat ng trabaho. Itong pinsan ko galing Batangas, gusto atang matuto pero nahiya pa sa kamera. Kamera shy daw siya. Eh kung ako lang may ganyang kagwapong mukha, eh di ako mahiya sa kamera. Eh kung sa bagay, di naman pare-pareha yung tao. Ako nga nung una eh napaka mahiyain ko sa kamera, pero ngayon napakakapal ko tulad ng pinsan kong ito. Eh kaya nga advice ko sa kanila, eh bira ng mga mukha nila eh napakagwapo eh. Eh pag ganyan ba naman kagwapo yung tindero ng balot nyo, eh ewan ko lang sa inyo. Dito na part, pinakuluan ko na yung tubig. Eh bago kami nagsimula ng lahat-lahat, eh binida ko muna yung mga kasamahan ko dito sa kusina. Eh shoutout pala kay Shoutout saka kay Renz na insan ko. Isa rin to si siya, napakamahiyain sa kamera. Ayan mga kaibigan, lagyan ko na ng asin yung aming mainit na tubig. Yan po yung sikreto para mas lalong sumarap yung ating nilulutong balot. At di ko rin pala sinabi kanina na kailangan natin magpainit muna. Dapat din natin isabay yung mga itlog. Kasi pag sinabay mo yung itlog ay sigurado may mababasag sa loob. Nalagay na rin pala namin yung unang batch ng itlog. Dito nagpapamusic-music muna kami at sumayaw-sayaw. So yun mga kaibigan, makikita nyo napakarami naming stock na bigas. Kasama ko yung mga pinsan ko at mga kasama ko dito sa pagbibinta ng balot. At sa pagluto pala ng balot ay kailangan mong orasan. Kasi pag sumobra sa oras ay baka mababasag ito at mauubos yung sabaw. At sumobra pa yung panahon na tingulan, eh alam mo naman yung mga tao pag tingulan ay ginugutom ay hahanapin yung balot namin. Ang tamang pagluto ng balot nasa 25 minutes to 30 minutes. Kasi pag sumobra baka mauubos ang sabaw at saka mababasag ito. Ayun, chinek ko yung oras, meron pang last 4 minutes and 42 seconds. So medyo matagal-tagal pa. So babalikan ko na lang. Ayan mga kaibigan, oras na para kunin yung aming nilulutong balot. So dapat ready yung lalagyan nyo. Ayan, may nakalagay pang 20 pesos bawat piraso. So ayan na po yung niluto naming unang balot. 30 na piraso po yung isang basket. So meron po isang damage. Pero okay lang yan mga kaibigan kasi tayo naman ay kumakain ng balot. Sa paglagay naman sa lalagyan ay dapat pag-ingatan. Hindi dadami yung mga basag o di kaya yung damage. Nako, pag ito dumami ay talagang mabubusog kami. Minsan kasi nahiya kaming ibenta yung basag, kaya kami na lang yung kumakain. Ayan mga kaibigan. Ayan mga kaibigan, pwede nang ibenta yung una naming niluto. Yung mga nag-aantay dyan sa labas ay nagsiabangan na mga kaibigan para unang tikman yung aming unang niluto. Sa halagang 20 pesos mo, mag-i-enjoy ka na para higupin yung balot ko. Ito naman talaga yung binabalik-balikan dito sa store ko. Kasi yung suka ko napakasarap at ubod ng asim. Dito naman, 2 oras lang, ubos na lahat ng balot namin. Grabe yung mga nag-aabang.
Muntik pa ngang kinulang, pero buti lahat nabigyan. Pinagkasya ko na lang para lahat makatikim ng balot kong niluto. Sino ba naman hindi babalik-balik dito eh, ala Diwata Pares yung aming pagbibenta dito ng balot with pitik-pitik pa. So ano pang inaantay nyo? Paminsan-minsan pumasyal na rin kayo dito kasi welcome kayo sa store ko. Halina sa GMP at Barangay Lampitak, Tampakan, South Cotabato.